Paano kapag yung taong gusto mong ipanalo, hinayaan kang matalo? Teka, paano nga ba? Kapag yung taong inasahan mong magiging kakampi mo sa lahat, siya rin pala ang makakalaban mo sa dulo. Siya rin pala yung mananakit at sisira sa buo mong pagkatao.
Saan nagsimula magbago ang lahat?
Paglilinaw lang ha, hindi ko to sinulat para saktan ka o ipaalala yung taong nanakit sa'yo.
Kailan mo ako'y di na naging sapat?
Sinulat ko to, baka sakali lang na mapagaan ko yung nararamdaman mo.
Di mo sinabi nung una pa lang, ako ang kailangan,
Kasi hindi biro ang maiwan. Hindi biro ang ipagpalit sa iba. Hindi biro ang umasa sa mga pangako na habang buhay, magkasama kayong dalawa.
pero di lang mahal.
Kasi paano nga ba kapag yung taong minamahal mo ay hindi ka na kayang mahalin pa?